So ayan, nandito na po sa ating harapan. Uh, kuya, uh, mga vlogger kami, no? From Tagbila. So ako po si Edison de la Serna. Pero yung YouTube channel ko is Edison Butete Official. Uh, handa kami tumulong sa makaya namin. Pero ngayon, uh, pasing-una muna to. Ano pangalan po, kuya?
J.
Ah, ano po?
J.
Kusga lang. Kabalo pa ka magtagalog? Kailangan natin magtagalog kasi yung mga Tagalog kasi na supporter natin ay hindi makaintindi ng Bisaya.
Ah, marunong, marunong ako mag-Tagalog.
So, magamit muna tayo ng language Tagalog, no? Kay Bisaya ta, no?
Konti lang. Konti lang.
Kunti lang. So, kuya, uh, may tanong ko pangalan mo ulit. Lakasan mo, kuya, para marinig.
J.
J, apelyido mo?
Saladin.
Ha?
Saladin.
J. Sarajin.
Din, Din ba din?
Ah, Saradin.
Saradin.
So, ilang taon ka na?
Ah,
Ah, ilang edad mo edad?
thirty, tar, tar,
Ha?
thirty, thirty,
thirty,
thirty.
thirty-three.
thirty-three.
Ah, doble tres. So, kaya ang, ang, ang pagkaalam namin kasi may nagsabi sa amin na taga-Jinsan ka daw.
Oh, inisan ko ako.
Taga-Jinsan ka. So, paano ka napadpad dito?
Tagal na ako dito, mga tatlong buwan na.
Ah, matagal. Pagtatlong, tatlong buwan pa.
Oh.
Ano ba talaga ito? One year, oh. Ano?
Tatlo, tatlong buwan.
Ah, tatlong buwan.
Oh.
So, totoo tayo, tatlong buwan. Tinuod, nagtulo ka buwan pa siya.
Tulo na.
Ah, sa pagbalik, ah, dili na.
Dire sa lugar.
Nan, pila na,
Karon ba karon?
Dili na siguro tatlong buwan.
bali, dugay, dugay naman gud na siya diri ah, tapos bumuli siya, mobalik na po dugay.
Ah, ah pero nagauli ka sa inyo.
At oh, naguli pa ko sa mua.
Ah, usa man gusto nimo dire.
Kuan may kabo, pito may kagsun sir.
Ikapila man ka?
Kabunso ko sir.
Ah, bunso ka.
Oh.
So nganong napadpad man ka dire, mo may hinungdan.
Wala lang po kay mga ngayon lang kwarta sir.
Mga kwarta kay oo nga kasi P W nga hindi ka makapaghanap buhay kasi walang kamay.
Oh.
Ano yan? Ah, ganyan na ba talaga nung pinanganak ka?
Dati na sir.
Dati na. So nung unang dumating ka dito, saan ka nag, ano, naglagi? Asa ka pirmi?
Diya sa terminal.
Terminal.
Magiga.
Ah, magiga-iga.
Oh.
Tapos may nagbibigay naman.
Oh, no. Meron nagbigay ng pera.
Ah, may magbigay. Magkano naman yung maipon mo araw-araw?
Sa bigyan na lang one hundred, two hundred.
Ah. So, maswerte ka.
Oh.
Kinupkop ka ni ma'am dito.
Oh, mabait na si ma'am niya.
Mabait. Oh.
So, paano yun, kuya? Paano ka paano ka magdumi? Paano ka magbihis? O paano ka kumain? Mamaya, ipakita natin sa kanila, no?
Oo.
Kung paano ka maligo. So, hindi ka pa nag, nagkaroon ng girlfriend?
Di pa?
Di pa? Sa bagay, kasi talagang mahirap yung kalagayan ko ni kuya dahil po sa putol po yung dalawang ano, kamay, sagad talaga.
Di ba, pero nakatilaw na.
Hindi ka ba nahirapan? Tanungin kita, kuya, gaano ba kahirap na ganyan may kapansanan?
Nung bata pa ako.
Oh, lakas-lakasan mo kuya.
Edad pa ako ng kuwan.
O, Bisaya na lang kung di ka maglisod. Sige.
Since birth siguro.
O kabalo kong Bisaya ko, kabalo man ko.
Oh, sige.
Kuwan na pila ka tuig na kuwan ko na suoni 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 suoni.
Ay, isa ba tiil? Ay, ang tiil mo ay hiluman tiil mo. Unsa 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 unsa? Ay imo ba mangutana ko nimo unsa ka lisod ng imong kinabuhi nga wala kay kamot?
Kira man, kira man sir.
Ha? Wala ba ka naglisod? Unang-una pagkaon nimo.
Ah, kira man.
Okay ra.
Dagan ang mga tag sir.
Di ba, I mean ba, ibig kong sabihin, uh, pag hilihok nimo, wa ba ka naglisod?
Paggalaw, pagkilos ba? Lihok.
Wala man sir.
Okay ra si muha, normal ra si muha.
Normal na po ng tao.
Di siyempre, uh, wala kay kamot, lisod kayo, pag, pagkaon lang, pagsubo.
Naanad, naanad naman siya.
Yeah, yeah naman kami to.
So, na, uh, paa lang yung gamit mo sa pagkain.
Kaluoy ko sa iya kay gumikan wala iya kamot ana tapos ka siyempre sa kadugay niya murag ma-accept gani nimo siya na imo anak ana siya kay hawari sa iya ha pud taon kuan mo kuan ba sab siya.
Oh, oh. Oh. Oh.
Masugoon pud nako siya musugot baya.
Ay, masuko po din si kuya.
Oo.
Unsa po di kay sugo si mga kuya?
Sahay ingno na ako binuangan ko siya na panilihig kay para pud siya ma-exercise ba.
Unsa mo pasili <laughs> daw?
Silhig manilhig siya pasagdan.
Ah, parang parang ano lang, biro-biro lang ganon.
Oh.
Ay, hindi naman siya nag
Madawat ra pud nako siya, bisan biyayon siya, madawat ra gihapon pud nako siya.
ay lagi din magiga-yaga ni diri.
Usahay ko yaga-yaga ano. Ko bisan to daw nagkalisod ko. Gumikan siguro haw kuan ay ako'y kalagot ma makuan ra sab nako ma ang kanako pud kalisod murag matabangan ra sab siguro ko sa Ginoo.
Oh. Kay inani mo gud murag angay gisang tabangan kay kabalo naman ta walay kamot.
Mm. Dugay na gyud pud ni siya.
Uh,
Diri asa ko pero usahay mo uli siya sa ilaha, mobalik na pud siya.
tagaan po mo pamasahe.
Dili na din ako siya tagaan og pamasahe kanang manira siya kay libre man siya.
Ah.
Libre man siya.
Oh, ay,
Libre man sa bus.
Siya lang, ang kwan lang diri namo na makakaon pod siya. Usahay naman gyud atong kakapoy baya, ang uban maghungit ka na, maligo.
oh. Ay, ginangitan po niyo, te.
Oh, hinungitan na namo na siya.
Ah.
Siya hungitan namo. Usahay na may gyud katap katapol sa tao, di ba? Abo walay tulog namo kay video kihan baya ni.
Oh. Oh.
Baya mo tulog.
Oh.
Usahay magla maglagot ka usahay sa iya pero di man mo ka kay nahimo man nimo gud siya anak gud.
Murag isip lang nimo na pamilya.
Oh, labaw pa gid siguro pud og anak kay ngano hungitan man gani siya samantala sa akong mga anak dili siya dili ko makahungit.
Kaya ganito, wala po'y babag ani nga nasimuha si kuya, no. Wala ingon nga, uy, buhi magkana, na, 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 na.
Ah, wala man, okay ra man pud ako kuan sa bana.
Ako naman pares, okay ra po imong mga anak.
Oh. Oh, okay ra man.
Oh. Maayo. Grabe. Ah, first time ko to ma-vlog na ganito po yung uh, kalagayan ni Kuya. Oh, Kuya, pangalan ito, kalimutan ko.
Jay.
Kuya Jay. So first time po mangyari sa akin mag-vlog ako ganito, walang kamay, dalawa pa talaga, sagad na sagad. So marami, marami tayong na-encounter na mga mas worse pa, pero ito kakaiba eh. Walang kamay, napakahirap. Una-una, paano siya magdumi? Kumain. Yun nga ay sabi ni ate, sinusubuan lang nila minsan.
Lug- Liguan pud na namo ni.
Pero kaya niya maligo siya ra.
Oh, mukuan man pud na siya.
Paano mali paano siya maligo siya pag siya lang?
Kaya mo siya binuangan amo ah, <laughs> kana mo binuangan ba kay para na pud na ikatawa na na na.
Ah? Ah, niloloko niya pag ano, pag magligo.
Oh, kay dili pud namo pud ingon na kuan sa kay luoy sa
Wala.
Ako raw ta.
So, daghang salamat din, no, dahil hindi mo man siya kadugo, pero talagang yung ano mo sa kanya parang pamilya.
ingon ko Ginoo na lang pud makabalo na naa siya diri ah.
Oo.
Daghan pud ingon na ati man pud siya. Pero sa tinuod siguro sa uban dili gyud magniani ba. Pero ako okay ra man, wala may problema man ako Ginoo na lang pud makabalo sa akoa.
Oo, oo. Oo.
Ana ra.
Oh, salamat tiya, salamat kay ate. So, grabe kamag-anak na yung inheritance ba ninyo, mga kaliwatan.
Wala, wala.
So, ikaw lang talaga.
Oh.
Baka yung paggawa ng papa mo hindi na kumpleto.
Hindi, manikin na pinatay niya, binutang.
Ha? Pinaglihi ka sa manikin.
Walang kamay.
Ay, naku. Pinaglihi pala siya sa isang manikin. Kaya nakita yung manikin, walang, walang kamay. So, yun, si Kuya. Yun yung forma ni Kuya.
Hindi
Ah, tingin. So, paano ka kumain, Kuya? Oh, uh, ito guys, ah, hindi ito scripted. So, pinagawa lang natin sa kanya kung paano siya kumain. So, hindi ito scripted. So, ganito talaga siya kumain. No?
Kaon po si og kuan.
Napakahirap po talaga. Kumplito lahat, pero si Kuya. Grabe. Pero nakarating siya dito, no? From Binsan, napakalayo.
Ito, kailan sana?
Paano ka mag-inom niyan?
Dalawa.
Dua ka T L. Ganun pala siya mag ano. Grabe. Gikutasan man ka. Kutas man ka, kutas.
Init kayo, init.
Init. Go.
Have breakfast together.